Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Kung noon ay umaalma sa mataas na presyo, sinabi ngayon ng Sugar Regulatory Administration na iniimbestigahan nila ang mababang presyo ng asukal. Nagpahayag ng pagkabahala ang sugarcane farmers ng Negros Occidental sa biglaang pagbaba ng presyo ng asukal na malaki ang epekto sa kanilang produkto. Duda rin sila na maaaring may gumawa ng senaryo sa pagbagsak ng presyo ng asukal. Ayon kay S R A Administrator Pablo Luis Azcona, nakakagulat ang price depression kaya nais nilang malaman kung ano ang dahilan. Sa impormasyon ng tanggapan, bumaba sa three thousand pesos ang fifty kilogram ng asukal habang ang iba ay naibebenta ito ng mas mababa o hanggang two thousand five hundred ang bawat fifty kilograms. Umaabot sa kabuuang thirty-five incidents of violence ang naitala ng Philippine National Police hanggang nitong September sixteen. Sa isang press conference, sinabi ni P N P spokesperson Police Colonel Jean Fajardo na apat lamang sa mga ito ang direktang may kinalaman sa barangay at sangguniang kabataan elections. Labing dalawang insidente naman ang patuloy na inaalam kung may kinalaman sa halalan. Noong linggo may mahigit sa anim na raan ang nahuli dahil sa paglabag sa ipinapairal na gun ban. Ibinunyag ni Senator Risa Hontiveros ang pang-aabuso sa hindi bababa sa isang libong kabataan ng isang kulto sa bayan ng Socorro, Surigao del Norte. Sa kanyang privilege speech, sinabi ni Hontiveros ang religious cult na pinamumunuan ng isang Jey Rence o Senior Agila na miyembro ng Socorro Bayanihan Services na naninirahan sa isang lugar na kung tawagin ay Kapihan. Ayon sa senador, lumabas sa investigasyon ng kanyang mga tauhan na inaabuso ang mga menor de edad na nasa edad kinse at sapilitang ikinakasal sa kanilang lider. Natuklasan pa ng mambabatas na nagsimula ang kulto bilang isang civic group pero noong twenty seventeen ay iniluklok si Rence bilang lider ng grupo na ayon sa mga miyembro ng kulto ay itinuturing nilang Messiah at Bagong Hesus. Marami din ang naengganyong sumapi sa kulto noong twenty nineteen matapos tamaan ng malakas na lindol ang bayan ng Socorro at pananakot ng grupo ni Rence na mapupunta sa impyerno ang hindi sasapi sa kanila. Karamihan sa nahikayat na naging miyembro ng kulto ay mga guro, estudyante at mga government employees. Para sa Kidlat News Update, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.